Balita mga par, kamusta mga pare koy? Eto, kainan muna ang tropa bago pumasok ng umaga. Ganun talaga eh. Mahirap kasi magtatrabaho nang hindi pa nakakain. Kaya ito, kape, tsaka kanin, pagkain muna para may lakas sa maghapon. Maaga pa naman, kaya abang-abang muna. Kaya dito mga par, sa area na to sa baba kami nag-aantay ng bus na sasakyan namin. Alas 7 kasi ang ano ng bus eh, ang alis. Pero maaga siyang dumadating talaga. Kaya kami abang-abang na. Mahirap kasi yung ano eh, maiwan, mahirap na talaga. Baka ma-report pa. Ito na mga pare ko eh, at dumating na nga itong bus namin. Kaya kami eh, ano na, paalis na, papasok na kami. O, kita nyo naman ang bitbit ng aking mga kasama. Talaga namang ready ready na sa digmaan. No? Hindi pwedeng mawala ang bota, ang sombrero, at talagang matinding init ang ano, pagdadaanan. O, ayan, yan ang bus namin. Oh. Kita nyo naman, para namang ano, para mga player na ano eh, ihahatid sa ano eh, sa basketball eh. Kaya <laughs> napapagkamala kami mga player eh. O, kita nyo naman. Oh, ayos na ayos ang mga kalagayan namin pagsasakay dito. Talagang naka-VIP kami. Oh, kita nyo. Napaka-presko tingnan eh. Ang lupit naman nito. Oh, kita nyo, bumaba ang ulap eh. Oh. Hindi kita halos yung mga ano eh, kabundukan eh. Yan, kabundukan yan eh, pero hindi siya kita. Dahil nga bumaba ang ulap oh. Kakaiba to. Ngayon lang ulit ako nakakita ng ganito. Astig. Ito mga par, nandito na kami sa area na pinagtatrabahuhan namin. Kita nyo, oh, apple naman talaga. Apple farm na naman. Oh. Kita nyo, lawak ng apple farm niya. Pero mga pare ko, break time tayo. Ha? Hindi tayo pwedeng mag-video ng ano, hindi break time. Lagi tayong break time lang para lagi tayong safe. Ayan oh, ang lawak ng apulan niya. Ito ang bahay naman niya mga par. Oh. Kita nyo, ganda rin ang bahay niya. Astig. Oh, lawak ng apple farm niya. Oh. Meron pa dito sa ano, sa kabila. Yan, apple din niya mga par.
Ayun, mga kaibigan, kita nyo naman ang init. Grabe ang init dito. Oh. Ba, ano ba yun? Pusa. Pusa pala yun. Ang init, pero ano, yung hangin pa rin malamig. Kaya nga lang eh, ano, nag-uumpisa na rin talaga ang summer dito mga pare ko. Eh. Mainit na. Talagang hindi na rin halos sa kinakaya.
Ere, ang aking mga kasama, oh. Ayan, katatapos lang namin kumain mga pare ko, oh. Ayun si Kuya Sammy, oh. Tutulog eh, antok na antok, oh. Ito yung mga equipment ng amo namin, kita nyo naman, oh. Kumpletong kumpleto yung mga gamit niya pang ano, pambukid, oh. Talagang lahat makikita mo rin eh.
Yo, ganda ng area. Pauwi na po kami eh. Oh, Sammy. Tsaka si Jeremy. Oh. <laughs>
Kaaliwalas talaga ng lugar mga par, oh. Ito, pauwi na kami. So, paano mga pare ko, dyan na muna kayo. At in-enjoy lang namin tong ano, view na to. Oh. Ganda talaga habang pauwi kami. Ingat kayo mga par at God bless sa inyong lahat.